So yun mga katatay, mga kaibigan, meron nag-comment sa akin bakit hindi raw ako tumitigil sa paggawa ng video, sa pag-upload ng video, sa pagbablog. Eh wala naman daw nanonood. Um, ang masasabi ko, nag-i-enjoy lang ako dito sa mga ginagawa ko, sa pagbibideo ko. Kasi ang merong rason na yung akin, yung para sa sarili ko, ang nakikita kong rason kung bakit hindi ako tumitigil kahit hindi kayo nanonood sa mga video ginagawa ko, sa mga ina-upload kong video. Ito yun eh. Ah, tatanggapin ko yung comment na yon ng maluwag. Ah, gagawin ko siyang, siyempre ang iisipin ko na lang ay yung positibong way ng pagtanggap ng comment na yon, kahit alam nyo, kahit alam nyong medyo mapanakit. <laughs> Pero okay lang yon. Yun, yun yung mga gusto kong tanggapin para mag-grow dito sa ginagawa ko, sa buhay, lalong-lalo na. Kaya yung rason kung bakit hindi talaga ako tumitigil sa pagbablog, sa paggawa ng mga video, sa pag-YouTube, sa paggawa ng mga reels, ay ito yun eh. Gusto kong maging successful talaga ako sa buhay. Hindi lang dito sa pagbablog, hindi lang sa pagtatrabaho, kundi sa buong buhay. Alam nyo kasi ako yung tao na gusto kong makaranas ng kaginhawaan sa buhay. Dahil isa akong tubong Samar na talagang mahirap sa buhay noon at kahit naman ngayon pa. <laughs> Hindi, hindi ibig sabihin na kung nandito ka sa Canada ay uh, maayos na ang buhay mo. Siyempre, nag-uumpisa tayo lahat sa zero. Napunta tayo rito dahil ito yung nakikita nating paraan para magbigay ng daan sa atin para maayos natin ang ating buhay at para mag para maging maganda ang buhay ng ating mga anak, ng ating pamilya. So ito yung rason eh, no? Kaya hindi ako tumitigil dahil gusto ko talagang maging successful sa buhay. Siyempre, kailangan mo lahat paghirapan. Magtatrabaho ka, kailangan mong pagtrabahuan para sumahod ka. At itong ginagawa kong pagbibideo ay isa itong paraan na nakikita kong al- <clears throat> alternative para in the future meron akong meron akong option at meron akong meron akong Meron akong choice na kung paano ako kumi-, kung paano ako kikita. Hindi lang naman sa pag-YouTube ang ginagawa natin para tayo kumita eh. Meron tayong mga alam na paraan kung paano kumita. Minsan hindi na natin um, ipinapangalandakan sa tao kung paano tayo kumita. Siyempre nasa atin na yon. Pero itong pag-YouTube, kasi ganun, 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 ganito naman talaga yung platform na to, kailangan natin ipakita yung mga, minsan yung mga ginagawa natin. Kailangan natin gumawa ng video para tayo magkaroon ng mga subscribers at uh, mga followers para may manood sa ating mga video. And hoping lang naman, kaya trying hard ako dito sa aking ginagawa kasi gusto kong magkaroon ng another option na kung paano ako kumi-, kung paano kikita. So, kaya hindi ako tumitigil at naniniwala ako sa sarili ko na balang araw ay mara-, dadami yung susuporta sa mga ginagawa ko. Hindi lang sa, hindi lang dito sa pagbablog, hindi lang dito sa pag-YouTube, hindi lang sa pagpi-Facebook, sa totoong buhay. Kasi meron tayong mga nakikitang tao na kaya ka namang suportahan, nandyan para sa inyo, para sa iyo, na kahit, um, na kahit na nakapagkasama nyo sila, pagkasama mo, pagkasama ko sila ay nafe-feel ko na susuportahan nila ako sa aking mga ginagawa dito sa YouTube, sa pagbibideo. So ayun, yun yung ra- rason na kung bakit hindi ako tumitigil. Gusto kong makaranas ng kaginhawahan sa buhay, hindi man dito sa pag-YouTube, sa totoong buhay, kailangan nating magsikap, kailangan nating magtrabaho, at syempre, kailangan natin laging magdasal para lagi tayong gabayan ng nasa taas. So ayun, ayun ang rason kung bakit hindi ako tumitigil. At syempre, salamat na rin sa nag-comment. Kung, kung ano man ang nakikita mong rason ay nasa sayo na yon. Okay lang ako doon. Basta naniniwala ako sa sarili ko na kaya kong, kaya kong umangat sa kahit, uh, sa, sa anumang bagay na gugustuhin ko kasi naniniwala ka sa sarili mo. Hindi ko nga, hindi ko nga pinangarap na, na mapunta ako dito sa Canada eh. Basta na lang nangyari, basta na lang nagkaroon ng oportunidad, kaya grinab ko yung oportunidad na yon. Pinaghirapan ko, pinagtrabahuan ko, at syempre, nagtiis ako ng ilang taon para makapunta rito.
Kaya kung magiging kung ang goal mo ay maging successful sa buhay, kahit maliit man lan, ma- maliit man yan na bagay, dapat ah, hindi ka basta-basta sumusuko. Dapat pagtrabahuan mo. Ayun lang. Thank you sa thank you sa nag-comment at sa mga sususpo at sa mga sumusuporta at susuporta pa, lagi akong nagpapasalamat. Bye.